Eyo, what's up mga korikong? Uh, eto na po, ang hinihintay ng lahat, ang bayan na pwede ang dayo. Uh, lahat po pwedeng pumunta. Kaya lang medyo may kalayuan na ito kung manggagaling ka pa ng Mindanao at ng Bisaya. Uh, more on sa Luzon po ito eh. Uh, mga pwede magpunta dito. Ha? Metro Manila, pwede rin po. Abang po sa mga sasabihin ko. Good news po ito dahil napakaraming Uh, trabaho ang kailangan nila. Napakaraming, kumbaga, job opening. Marami pong klase ng trabahong pagpipilian dito. Kung saan ka qualified, pwede ka doon. Ha? Kung skilled worker ka, mas maganda. Meron din naman pong hindi skilled worker. Abangan nyo po. Ha? Uh, tuwing may good news, may kasama rin pong bad news. Hindi po ito sa South Korea, kundi sa Japan, Japan, Japan. The land of the rising sun. Ha? Japan po ang uh, tinutukoy ko po na may hiring. Agency po ito. Uh, maganda rin naman sa sahuran sa Japan. Parehas lang din po sa South Korea. Kaya lang eh, talagang mas mataas po ang overtime dito. Ha? Yung iba doon sa Japan daw, ah, nagtitipid sa overtime. Hindi natin masabi. Yung iba naman, may sumasahod po ng one hundred forty K yung nakausap ko pong seasonal farm worker. May mga kaltas din po doon, mga tax. Mahal daw ang mga tax doon eh. Yo, umpisahan po muna natin. Ha? Ah, sa Rosales, Pangasinan po, gaganapin ang ah, job fair na ito. Agency po ang may hawak nito ha. At kagandahan dito, lahat po kayo pwedeng magpunta doon sa bayan ng Rosales. Na ang mga trabaho na ino-offer, babae, lalaki, pwede po. Bakla, tomboy, pwede rin siguro. Hmm? Wala naman sinabi na bawal ang uh, bakla at tomboy. Punta po kayo dito. Mga job offer, mananahi. Kaya lang yung sa mananahi po, uh, ibinigay na po sa mamamayan ng uh, Rosales po. Kaya hindi na po mag-hire ng mananahi. Pero kung mananahi ka, puntahan mo na lang itong agency na ito. Ha? Mamaya ibibigay ko po yung full details about sa sewer. Uh, way back two thousand ten, uh, two thousand eighteen, may kasabay kaming eighteen ata yun or sixteen katao na puro babae nakaputi. Ah, yung pala mga sewer sila. Papuntang Japan po. Tapos sumunod, welder. Ah, kailangan mong magdala ng N C two para sa mga welder. Ha?
Magdala ng requirements mo. Dalhin mo yung mga credential mo, yung mga work experience mo. Kapat-, patunay na isa kang welder. Kahit hindi ka shipbuilding welder, basta welder ka na may N C two. At pag maganda po ang experience mo, edi mas malupit. Ha? Kung mas mataas ang qualification mo para sa welder, mas madali kang makahire nila. Ironworks ang sumunod na uh, job offer nila. Ironworks, uh, no idea kung anong klaseng ironworks ito. Basta ironworks. Sumunod po, marami pong pwede mag-apply dito. Ha? Sasabihin kong job offer nila. Machine operator. Ah, kahit anong pang makina yan. Basta machine operator ka. Sumunod po, production operator. Factory worker na po ito. Itong sa machine operator at itong sa production operator, ano na po ito? Factory worker. Ha? Try nyo pong magpasa na requirements nyo. Kaya lang, mas maganda kung galing ka sa electronics. Dahil electronics daw po ang papasukan trabaho kung sa machine operator ka at production operator. Mas maganda kung dun ang experience mo. Sumunod, ito naman po yun sa marami nagtatanong sa akin ito eh. Uh, construction worker. Yan ang kagandahan dyan. Ha? Uh, hindi na kailangan ng parang N C two. Basta may certificate ka na galing ka ng mga building, build, gumawa ng mga building, mga experience kahit sa abroad, mas maganda. Ha? Kung may experience ka sa abroad, kung wala experience sa abroad, local employment dito sa Pilipinas na nagtrabaho ka ng uh, construction, tapos yung laborer ng mga helper, ha? Ayan ang maganda sa inyo, para sa inyo ito. Pwede po kayong magpunta dyan sa Rosales, Pangasinan. Tapos sumunod na trabaho is scaffolder. Yan po ang mga hinahanap na trabaho. Sewer sa Rosales na po ibinigay, pero kung sewer ka, uh, puntahan mo na lang po yung agency na babanggitin ko mamaya. Sumunod, welder, ironworks, machine operator, production operator, construction worker, scaffolder. Ito na po yung bad news. Ha? Yung qualification po sa female, twenty years old hanggang twenty-six years old. Tapos may height limit po. Dapat five two pataas. one hundred fifty-seven point five centimeter ang height. Sumunod po sa lalaki. Ha? Sa lalaki naman po is twenty years old to twenty-eight years old. Ang baba po ng hinihingi nilang age qualification. Ang height po, five four pataas. Ha? At least high school graduate or A L S. Kahit high school lang po, pwede na. Hindi na kailangan ng college diploma or undergrad ng college. Basta nakapag high school ka. No body operation, walang inopera sa katawan mo. Ha? Walang tinanggal, walang idinagdag, walang bali. Ha? No body tattoo. Nako po. Bawal po ang may tattoo. Isa yan sa pinakamahigpit sa Japan, ang may tattoo. Ha? Good eye vision. Siyempre, palinawan ng mata dyan. Uh, wala naman sinabing colorblind, basta malinaw ang mata mo. Uh, not late registered. Ito yung mahirap dito sa Japan eh. Yung same ata to sa Taiwan na bawal ang uh, late registration ng birth certificate. Maximum of seven years. Ex-abroad must have stayed two years in the Philippines. Yung mga ex-abroad, baka ex-Japan to. Hindi ko masabi. Basta, nakasulat lang dito, ex-abroad must have stayed two years in the Philippines. Yan. Uh, requirements po, resume, N S O, P S A, diploma, passport, O J T certificate, test the certificate, N C one or N C two certificate of employment. Yan po. Parang kailangan ng N C two dito sa construction worker, N C one or N C two. Sa laborer, hindi na po kailangan. Ha? Yun lang po. Tapos, ang agency name sa mga balak mag-apply, kung nalalayuan ka sa Rosales, Pangasinan, pumunta na lang po kayo dito sa Phil Assist Life Manpower Corporation. Lalagay ko po dyan yung agency name. Tapos, uh, two thousand twenty-nine pa po bago mapaso ang uh, P O E A license nila. Lisensyado po itong agency na ito uh, sa mga malalayo sa Rosales, Pangasinan at nasa Metro Manila. Puntahan nyo or pasyalan nyo po itong agency nila, Phil Assist Life Manpower Corporation, sa may Pasay lang po. Ilalagay ko na lang po sa harap yung address nila. Ah. Na-check ko po yung agency bago po ako nag-post. Legit po. Ah. Marami na pong napaalis ito. Naging partner na po ito ng Rosales, Pangasinan, ng uh, Peso Rosales, Pangasinan. Uh, ten years na. Kaya legit po itong agency na ito. Uh, sa mga malalapit sa Rosales, Pangasinan, punta po kayo sa April eleven, uh, two thousand twenty-four. Ang orientation ay magsisimula ng alas otso ng umaga. Ha? Uh, Peso Office Municipal, uh, gaganapin ito sa Peso Office, Municip- Municipality of Rosales, Pangasinan. Yan. Tapos, Japanese language po, two months po. Kailangan nyo mag-aral. Libre na po ang pag-aaral dito. No placement fee, walang gastos, walang gastos, walang gastos. Wala pong gastos dito. Gastosin nyo, pagkain nyo na lang. Ha? Kung magti-training po ng Korean language ay sagot nyo na po ang tirahan. Pero, ah, ah, Korean language, ng Japanese language, sagot nyo po lahat ng pagkain at tirahan. Pero yung pag-aaral ng Japanese language para sa mga selected applicants, libre po. Pagkain at bahay nyo na lang ang hahanapin ninyo. Ayun ang bad news din. Uh, good luck sa mga aplikante na bata pa. twenty to twenty-six years old sa babae, twenty to twenty-eight years old naman sa lalaki. Yan po ang bad news.